Co-op, ating binabate si Ram Mendoza at ang ating legal officer si Attorney Willie Rivera. Kasama po ang ating kapartner sa pagbibigay po ng housing sa ating mga constituents from Lipa, from Co-op King, Colonel Felino Natividad, from Plaridel Multipurpose Cooperative, Puresa Sales, from Limicoma, Dr. Alan Hapor, and from Christian Community, Mabel De Castro. And sa inyo po lahat, muli po magandang umaga. So nabanggit ni Lani yung mga do's and don'ts dun sa lugar. Pero syempre pag may mga occasion, kaya nga tayo naglagay ng clubhouse, pwede rin naman doon gawin. Ano, para at least ay hindi lang sa marami kayong bisita, maliit lang yung tahanan, pwede natin gawin doon. So una muna ay ano, gusto ko rin kwento sa inyo bakit ba tayo nagkaroon ng Lipeño Heights Subdivision. Nung umupo ako as mayor noong 2019, unang-una pag nagkakaroon ng bagyo, ay suki na namin yung mga taga-Pamintahan River, sila yung aming inililikas. So sabi ko dapat magkaroon ng permanent solution dun sa perennial problems ng mga nakatira sa mga high-risk areas. Ang isa pa, naging napansin ko rin nung umupo ako as mayor, ang daming pumupunta sa akin, mga namatayan. Mayor, saan po na ba namin ililibing ang aming nanay, ang aking anak? Puno na po ang ating sementeryo sa Antipolo. Pag naman bumili sa private, minsan nasa 200 to half million ang halaga ng lupa. Kung may lupa naman yung kamag-anak, kung makikilibing, sa pahukay pa lang, minimum 25,000 na ang binabayaran. So, nung chinek namin yung Antipolo Cemetery, ang laki pala ng property natin. Unfortunately, ay occupied siya ng illegal settlers. So sabi ko, kailangan din natin sila may transfer para yung purpose ng lupa ay magamit natin para sa ating mga kababayan. Patatlo, marami ding mga government employees dito na nangungupahan. 3 to 5,000 a month. Yung iba mas malaki pa ang kanilang rent. Sa maliit din lang naman na space. Sabi ko, ba't gano'n, empleyado? So bigyan natin ng opportunity yung mga empleyado para magkaroon din ng permanency sa pagdating sa kanilang tinitirahan na after a certain time, kung mangungutang sila sa employees and Lipa City Employees Multipurpose Cooperative, kung 3 years to pay siya, 5 years to pay, at least after nung duration na yon, free na. Wala na siyang gastusin sa monthly rental nila. So yung top 3. Second, naisip ko rin yung mga nasa riles. Kasi every, hindi naman every, pag nagkakaroon ng eleksyon, minsan, syempre, sa kagustuhan, syempre manalo ng mga ibang kandidato, pinapangako nila na pamimigay sa tao yung mga Nakatira sa Riles. Na unfortunately, hindi po yan totoo at hindi mangyayari. Pero nung ako'y nanalo, itinaray ko din kausapin si Secretary Tugade, nandun kami sa event center sa Grana, at sinabi ko nga na baka po pwede ngang ibigay ito sa city, baka pwede ko ipamigay na sa mga tao. Sabi ni Secretary Tugade sa akin, "Mayor, you cannot give what you do not own. Hindi mo pag-aari ng city government yung mga lupang yan. Paano pamimigay? Pag-aari yan ng PNR." Ah, ganun po ba? So okay lang. At least maliwanag sa akin. May plano po ba kayo na pamigay ang lupa? Wala. So okay yan. Natapos kami doon. Pero problema pa rin yan. Nung umupo naman si Secretary Bautista, nag-usap kami dito mismo sa Bulwagan, at nag-propose naman ako ng second option. Ang second option ko ay bibilhin ng city government ang riles para maipamahagi ko sa mga tao. Kasi kung hindi atin, hindi mo pwede pamigay. Pero kung bibili ng city government, tayo na may-ari, pwede natin pamigay. Kasi 30 meters wide yung ating PNR. 3 meters ay nirerentahan ng sa Batangas pa yun eh. Yung pipeline, nirerentahan pipeline. So may 27 meters pa. 7 meters, pamimigay natin sa tao. Then yung 20 meters ay kalsada. Para meron tayong bypass from Bugtong to Pangao. Ang unfortunately again ay parang may plano daw ulit ng national na buhayin yung tren. Sabi ko nga, panahon pa ni Noli de Castro na yung sinasabi. Bago pa maging president si Noli, bubuhayin. 20 years na ang nakaraan, wala namang aksyon ang national government. Sa ako'y nanghihinayang ako sa development na pwedeng mangyari. Pero syempre, bottom line ay sila yung owner. <laughs> Tayo na may nakikiusap lang. Kung talagang ayaw nila ipagbili, wala pa rin. So naisip ko, paano ba talaga magkakaroon? Nagkaroon din ng proyekto ang national government. Yung 6 million sa 6 years houses na plano ni President BBM. Maganda yung proyekto actually. Ang problema, hindi niya masosolve yung homelessness. Dahil yung qualification, unang-una ay napakahirap. Ako isang sampaguita vendor. Paano ako ma-aprobahan number 1 ng bangko? Kasi ang requirement, either ikaw ay GSIS, Pag-ibig, SSS member. At after noon, meron pang approval ng bangko. Una-una, hindi na kaya. I-assume natin na qualified. Magkano ang halaga ng kanilang property? 650,000. Sabi ko nga kay Secretary Acuzar, ako Sec, hindi ka ho napakataas yan. Sabi nga sa magtataas pa nga kami. Kasi talagang mahal, mahal, mahal. Hindi ho mahal eh. Kasi po kami, meron na ho kaming pinagawang mga units. Ano yon? Yung Lipeño Heights Subdivision.
Ilan po bang square meter? Sabi sa akin, ako 40 square meter, yung at least 40 square meter yung lupa and 32 square meter yung floor area. O ganun din kami. Parehas tayo. Pero hindi magkaiba ho tayo. Kasi ang sa inyo ho is 650,000, sa City Government of Lipa is 170,000. Nagulat siya. Paano nagawa ng Lipa yan 170? During, yun yung initial eh. Kasi ngayon, after ng Ukraine-Russian war, ay naging 200,000. Tumaas ang presyo ng bakal. Sabi ko, kasi ho, ano eh. Kaya naman ho yan, basta ho gusto at ano, gano'n. So, plano rin kasing lagyan dapat yun ng housing ng DHSUD. So, hindi na nga ako pumayag. Ako, hindi, tayo na lang. Pero syempre, hindi naman kaya yan ng government lamang. Sabi ko nga, syempre, marami rin tayo. Meron tayo, nakinuha natin yung ospital ng Granja sa probinsya. Additional expenses yun para sa mga personal, yung sweldo ng mga tao, at saka yung mga MOOE, at saka kung ano na pa. Namimigay tayo ng mga assistance. Kayo ba'y nakakatanggap? Kayo ba'y beneficiaries ng ating mga senior citizens? Yung 1.5 quarterly pensions. So marami rin nagpapagawa tayo ng bagong City Hall. Kasi medyo, ito ay medyo nagiging cost na rin ng traffic itong ating City Hall dito sa bayan. So marami rin tayong pinagkakagastusan. Doon pumasok yung idea natin ng partnership na hindi kaya ng gobyerno lang, kailangan din natin ng tulong ng mga nasa private sector. So nung inumpisa natin yan actually, ay ako ang unang nag-donate. Nag-donate agad ako ng 26 units na yun ay sweldo ko. Sweldo ko sa <laughs> lahat ng sweldo ko, dinonate ko muna 26 units. Pero doon nag-umpisa, nagsunod-sunod na yung mga JCs, Eagles, Rotary, ano pa ba? Yung mga private, mga hospitals, private individuals, unti-unti, at hanggang dumating na nga po tayo sa ating mga cooperatives. Siyempre, sa initiative ni Ram Mendoza at sa tulong ng ating four
Primary co-op.
initial, ayan, <laughs> baka may susunod pa eh, na cooperatives, ay nagawa natin ng paraan na kumbaga magkaroon din tayo kayo ng opportunity na magkaroon ng bahay doon. So, nagtuloy-tuloy na nga. Ngayon, nandyan na yan, nandyan na yung bahay. Hindi ito katulad ng mga project na pag socialized housing ay nasa bundok. Kasi marami diyan, o sige, lipat namin kayo, dito kayo dadalhin sa dulo. Pag gano'n ang ginawa natin, walang mangyayari, babalik at babalik ang tao kung saan sila naninirahan. Itong atin, pinili ko talaga to. Actually, ito yung pinagbebenta sa akin ng aking kapitbahay sa Barangay 6. Nagkataon yung anak niya ay classmate ko sa La Salle. Ang bilihan diyan ay During that time, matagal na matagal na rin nagkasarado sila ni Ka Tony na suka. May-ari ng mga MS, 700 pesos ang tawad ni Ka Tony ng panahong yon. Ang ako naman, ang tawad ko ay 525 pesos. Ako kasi 500 pesos lang, dinagdagan lang namin ng 25 pesos. Gawa ng mga ahente ngayon. O kung ano, yung iba-ibang mga gastos-gastos. Sa atin binigay. Dahil ang katabi niyang property ay Brooks. Ano yan? South Brooks. 5,000 per square meter. Pader lang ang inyong pag-itan. 5,000 per square meter, dito, libre ang lupa. Second, ang City Hall ay ililipat natin dyan. Ang Aresa, ang pre-selling nila sa 100 meters lang ang layo, walking distance. Ang pre-selling ng Aresa is 65,000 per square meter. Sold out ang first 20 hectares. Sold out. Ngayon, nag-request sila sa amin ng magre-request ulit sila ng additional 20 hectares sa kanilang commercial area. Yung pang isa, commercial area yung lugar. Darating yung time, kayo naman siguro may mga anak na gagraduate o kahit hindi gumraduate, meron kaming usapan ng Lipeño ng Ayala Land na priority sa hiring yung mga nakatira sa Lipeño Heights Subdivision and yung entire Bulacnin area. So, malaki yung opportunity. Darating ang time, mawawala na kayo sa mga cooperative. Hindi, biro lang. Magkaiba naman level yun eh. Siguro sa banda-banda rin. Kasi yun ay ano, at doon din, malapit din ang City Hall. Kumbaga sa inyong mga pangangailangan, malapit lang ang City Hall, malapit lang din ang Lipeño Heights Subdivision. So, prime lot. At yung daan natin doon ngayon na ginagawa pa, magkakaroon din siya ng bypass papunta sa Lipa Bugtong Exit. Tama ba yun? Bugtong Exit. Kasi may ginagawa tayong, may gagawin doon kalsada from Star Tollway, Bugtong Exit, papuntang kaliwa, and ang kanan ay papuntang, ano tawag doon? Lakeshore. Lakeshore. So doon din, meron pa kanan naman yung Lakeshore. Meron circumferential road sa gitna ng Star Tollway, pero may usapan na rin kami na gagawa din ako ng kalsada buhat sa bypass papuntang Lipeño Heights Subdivision. So yung ating ano yun ay talagang napaka-prime na sabi nga ng mga developer, nung hindi ko pa binabanggit itong mga issue nito, mayroon ito yan eh, pang high-end yung property, yung lupa, pang high-end subdivision. Pero hindi eh. Sabi ko nga, bakit? Pwede rin naman yung hindi milyonaryo ay pwede rin namang merong property sa high-end yung lugar, di ba? At yun ay para sa ating lahat. So, yun lang.
Actually, maraming binanggit si Lani. Yan naman ay pwede pang naming itama o ayusin depende sa situation. Pero ang non-negotiable talaga ay hindi pwedeng ipagbenta at hindi pwedeng paupahan. Yung kasi ang kaya nagfe-fail ang karamihan sa mga nagpa-project ng ganito kasi inalaw nila. Ito yung property para binibigyan lang natin tayo, binibigyan kayo ng co-op namin at kayo mismo kasi kayo din ang nag-invest sa pagpapagawa ng bahay. Same as yung mga empleyado, teachers, and police na gusto rin maglagay ng bahay doon, sila din naman ay mag-i-invest ng 200,000. Ang binibigyan lang namin ng free ay yung gigibain namin yung kanilang bahay kasi gagamitin namin yung lugar. Halimbawa ay sementeryo. At sabi nga niya, 50 years, ano ba taon sila? Parang 50 years na sila nakatira, ay gigibain namin. So, kailangan namin ibigay ng libre kasi kailangan mapagpalitan. Pero kung ikaw naman i-voluntary, meron kaming JO dito, nangungupahan, voluntary, gusto kong tumira dyan, at least kayo meron kayong investment na sa pagpapatawa ng bahay, pero sinasagutan naman ng city yung development saka yung lupa. And tinulungan kayo ng inyong mga co-op para sa loan ba yon?
Opo.
O para sa loan naman, kasi wala namang biglaang hawak tayong pera, at least tinulungan din kayo. So ito yung sinasabi ko, partnership tayo dito sa subdivision na to. Kasi lagi naman sinasabi na kayang-kaya, di ba? Basta sama-sama at tayo nagtutulungan, kaya nating baguhin ang ating kasalukuyang, kaya nating improve ang ating kasalukuyang buhay. So sa yun lamang, hopefully before the, kailan ba ang plano lumipat?
27, ano, before 27, sir, ang target namin kung kakayanin.
Kung kakayanin, kung ano nyo, kasi sa November 6, may lilipat ulit doon.
Lilipat na rin 27.
Ayaw din naman namin magsabay-sabay. Mas maganda makapag-establish muna kayo ng inyong lugar bago meron ulit lumipat na ibang mga tao doon. As soon as possible. Para sa amin, wala nang problema. Anytime, pwede kayong lumipat doon. Dahil tapos na naman talaga yung unit, ang hinihintay na lang natin ay yung tubig at ilaw. May mga improvements kaming dadalhin doon na kasi sabi nila ni bawal maglagay ng ano yun, pump. Kasi, pero maglalagay din kami doon ng ano, nag-budget tayo para sa poso. Kasi paano pag nawala ng ilaw, di ba? Meron din naman tayong, although pag nawalan man ng ilaw, karamihan naman ng Lipa, wala ding tubig. Pero maglalagay din tayo ng poso. Yung mga lupang bakante, bawal gamitin. Pero ngayon ginagamit namin sa pagtatanim, vegetable gardening. Nagtatanim ka na.
Tapos ay may makakain ka pa. At sinusweldohan pa namin ng 5,000 ba binigay natin? 5,000 para lang magtanim kasi part ng project namin yan sa greening. At saka, ang lagi ko nga pangako, lahat ng titira doon ay automatic member na ng Lipa Family Health Card. Alam niyo naman yung Lipa Family Health Card, di ba? Na libre doon sa apat na hospital natin. And kung sa private hospital ka, especially kung emergency, nahingi minsan ng down payment o down deposit, hindi na kailangan, ipakita lang ang card dahil magkakaroon kami next week ng MOA signing naman ng mga private hospitals na kayo doon ay guaranteed ay i-accept at i-confine kayo kasi kayo ay family health card member. Yan. So, yun lang. Muli, congratulations and hopefully ay as soon as possible ay makalipat na kayo sa inyong bagong tahanan na magbibigay din ng bagong buhay para sa ating lahat. Maraming salamat.